Katulad ko rin ba kayo, mga kasari, na kapag may nilakad sa labas o di kaya namasyal or kumain lang, ay hindi talaga pwedeng hindi ako dumaan sa supermarket para mamili. Kasi <laughs> naman, baka may pa-promo sila o di kaya may pa-buy one take one. Sayang naman. <laughs> So, ewan ko ba, sa pagiging tindera ba ito? Basta gusto ko lang siyang silipin, baka kasi may pa-promo nga. So, eto napadaan ako sa Super 8 kasi meron din naman akong card ng Super 8 at dati na rin akong namimili sa kanila. Lalo na nung hinatid sundo ko pa yung mga anak ko kasi may malapit na Super 8 dun sa school nila. So, walking distance lang. So, ito na nga, 'di ba, dampot-dampot ako. Pero konti lang naman, yung kaya ko lang bitbitin kasi hindi rin ako pwede magbitbit ng marami. May bakal po kasi yung kaliwang paa ko, kaya bawal ako sa mabibigat. So, ayan ha, dapat nga PWD ako eh. <laughs> Nahuli lang ako ng pasa kaya hindi ko nakuha yung ID ko. So, eto, isa din ito sa way ko para nalalaman ko kung magkano yung presyo sa iba't ibang supermarket. Kino-compare ko kasi yan kung saan mas mura, kung saan mas may generous na magbigay ng mga pa-promo at freebie. So, hindi naman nagpapahuli si Super 8 doon. At isa pa, si Super 8 kasi guys, sa hindi po nakakaalam, ay kapartner na siya ni Growsari. Pwede ka nang mamili sa kanila. I-open mo lang ang iyong grocery app. Kailangan updated ito ha, yung latest version. Makikita mo kasi doon yung pay supplier. I-click mo yon, isa si Super 8 sa kapartner nila. Andyan yung Anson, Food Avenue Hypermart, Gaisano Capital, JNC Enterprises, Hara and Lovely, LCC, Mini DV Mall, New Star, Prince Hypermart, San Roque Supermarket, South Emerald, Super 8, ayan, kasali. Ang Ultra Mega, Walter Mart, at syempre, meron na din silang pabiling details. Ito yung San Roque Supermarket at ang URC or Universal Robina Corporation. So sa susunod, mas tatalakayin pa natin yan. Napakadali lang magbayad dito ha. Kasi kung wala kang dalang cash, basta dala mo yung cellphone mo kung saan nakalog in ang iyong grocery app, pwede kang mamili. Basta kailangan may data ka lang. So, pwedeng Grow Coins ang gamit mo or ilista. Ito lang, take note guys ha, kasi meron itong minimum. Sa Grow Coins, kailangan minimum of 1,000 pesos. Sa ilista naman, kailangan minimum ng 1,500 pesos. At syempre, sa ilista, parang katulad lang din kapag ka kay Growsari ka namimili. Meron din itong processing fee na 3.5%. Napakababa lang naman. Pagka gumamit ka ng ilista, make sure na mga fast moving ang kunin mo at saka yung mga pa buy <laughs> one take one tsaka buy six get one doon sa Super 8. So, kailangan may data ka. At eto pa, sa first 100 users, dahil bago pa nga itong pay supplier ni Growsari, may rebates ka na tigta 30 Grow Coins. Ano ba ibig sabihin nito? Kapag namili ka ngayon, gamit ang iyong Grow Coins, meron kang rebates na 30 Grow Coins. So, nakuha ko yun. Okay, so, 'di ba, 30 Grow Coins is 30 pesos. At kapag namili ka ulit sa susunod na araw, ginamit mo naman ang iyong ilista, minimum of 1,500 pesos. May rebates ka din na 30 pesos, a total of 60 pesos Grow Coins ang maximum rebates na makuha mo. O, 'di ba? Ang galing. Kasi for example, may gusto kang bilhin at na out of stock kay Growsari, no worries na. Kung may laman naman yung Grow Coins mo or activated ang iyong ilista, punta ka lang kay Super 8 or kung ano man yung malapit sa iyo, 'di ba? Kay Walter Mart, kay Ultra Mega, kay San Roque Supermarket. Ang dami pong kapartner ni Growsari at mas dadami pa po yan. Hanapin nyo lang yung QR code. Guys, baka malito kayo ha. Huwag nyo pong hanapin yung QR code ni Growsari. Kahit anong QR code po. Sa nakita nyo kaganina, yung GCash ang iniscan ko. Pwede ring Maya na logo or yung sa Shopee Pay. Basta merong blue, yellow, and red na icon. Pwedeng pwede yon. Pag magbayad kayo sa cashier, sabihin nyo lang na magbabayad po ako online payment or yung GCash na barcode po. Ganun lang yung sabihin nyo at kailangan may data po kayo ha, kasi para mabuksan nyo ang inyong Growsari app. Kasi wala namang wifi <laughs> doon sa supermarket. Basta pag mamili kayo gamit ang pay supplier ni Growsari, hanapin lang ang barcode sa cashier. GCash, Maya, or Shopee Pay. Pwedeng pwede yun. So, dahil napanood nyo to, ano pang inaantay nyo? I-try nyo na!